For today's video, kami daw ay mag-road trip. Sanay na talaga ako sa ganitong eksena na dito na sa car mag-aayos. Simple lang naman ang ayos ko mga mi. Powder, lipstick, okay na sa akin. Kasi para sa akin kahit simple lang basta magaan at fresh tingnan, ayos na. Wala sa plano namin ang pag-alis ngayon. Biglaan lang itong si Daddy Mike nagyaya. RoadTrip daw kami para mawala ang iyak kalaay, ang pagka-bored naming dalawa. Kailangan talaga ng change of scenery, di ba mga mi? Hindi lang puro trabaho, kundi pati na rin sa sarili natin. Kamali pa kami ng pasok kanina. Ang akala namin bukas pa yung eight pesos, yung palabas ng coastal. Yun pala, sarado na. Hanggang ngayon, kinukulit ko si Daddy Mike, hindi pa rin sinasabi kung saan kami pupunta. Hinayaan ko na lang siya para exciting naman. Busy din ako sa pagkukuha ng mga videos para may pang-content ako. Diretso na lang ako. Hmm? Diretso na lang ako sa Divisoria pag magkamali ako. Ito na ang ending ng road trip namin. Dito lang pala kami pupunta sa mga gulong. Matagal na talaga niya sinasabi sa akin na kailangan na daw talaga palitan ang gulong. Ay, salamat Lord, natapos din. Ngayon, pauwi na kami at binabaybay namin ang kahabaan ng EDSA. May request na naman si Daddy Mike na gusto niyang kainin bukas. Almusal daw niya. Ganyan talaga siya tuwing bakasyon kung ano-ano ang pinapaluto sa akin. Mga pagkaing paborito niya nung araw. Kapag tinatamad ako magluto, lalo na pagod ako sa gawaing bahay, nagpapakonsensya si Daddy Mike. Sabi niya, pag back to work na ako, wala na namang manggambala sa'yo. Kaya ngayon, magluluto tayo ng pansit canton na may sahog na sardinas. Espesyal na espesyal sa amin ang pansit with sardinas. Upgraded na ngayon kasi may gulay na. Dati sa isla, sardinas lang ang sahog sa pansit. Pero sobrang espesyal na putahe sa amin yun. Simple lang ang buhay namin noon sa isla. Ito talaga ang request niya sa akin kagabi nung pauwi kami galing sa road trip. Mukhang hindi nga nakatulog si Daddy Mike kaya kaisip ng paborito niyang pansit.